Isinugo ako mula sa kalangitan upang dalhin sa iyo ang isang pangakong matagal mo nang hinihintay, isang pangakong hindi mo alam kung kailan darating, ngunit palagi mong nadarama sa iyong puso. Ang oras ay dumating. Sa katahimikan ng iyong pag-iisa, sa likod ng mga luha mong walang nakasaksi, may tinig na bumubulong sa kaluluwa mo. Ito ang mensahe: huwag kang aalis hanggat hindi mo naririnig ang huling salita, sapagkat sa hulihan mo matatanggap ang kabuuan ng pagpapala na inihanda para sa iyo. Kung nararamdaman mong ang mensaheng ito ay para sa iyo, pakiusap lamang, mag-iwan ng like, mag-subscribe at ibahagi ito sa sino mang babae na kailangan ding makarinig ng liwanag ngayon. Hindi mo ito natagpuan ng aksidente. Ang pag-click mo sa mensaheng ito ay bahagi ng plano, sapagkat may panahon sa buhay mo na tila wala ng direksyon at ngayon ay itinatama ng langit ang daang tatahakin mo. Hindi kita nilapitan para sabihin ang alam mo na, kundi upang gisingin ang panibagong pag-asa na matagal nang natutulog sa iyong puso. Isa kang babae na nilikha hindi para magdusa, kundi para yumabong, magliwanag, at sumalubong sa isang panahon ng kasaganaan, panlabas man o panloob. Ang pangako sa iyo ay hindi yari sa ginto, ngunit mas mahalaga kaysa alinmang kayamanan sa lupa. Ito ay pangakong tatagos sa kailaliman ng iyong puso, magbibigay liwanag kung saan may dilim at magdadala ng lakas kung saan ka madalas nawawalan. May mga bagay kang pinagdasal na tila walang tugon, ngunit ngayon ay binubuksan ng langit ang pinto para sa mga kasagutan. Sa bawat luhang pumatak mula sa mga mata mo, may binhi ng himala na itinanim. Kaya't huwag mong isipin na nasayang ang sakit. Huwag mong isipin na walang nakarinig sa iyak mong tahimik. Ang langit ay hindi kailanman bingi sa isang pusong marunong umasa. Isa ka sa mga babaeng pinili upang maging sisidlan ng bagong simula. Hindi ka pababayaan. Minsan, ang katahimikan ay hindi kawalan kundi paghahanda. Sa mga araw na tila walang nangyayari, ang Diyos at mga anghel ay tahimik na naglalatag ng daan. At ngayon, ikaw ay nilalapitan hindi upang hatulan, kundi upang yakapin. Sapagkat may panibagong pahina sa iyong kwento na kailangang isulat at ito ay magsisimula sa pagtanggap mo ng pangakong ito. Babae, alam ko ang bigat na kinarga mo.
Hindi ko inaasahang madaling paniwalaan ang mga pangakong paulit-ulit ng nabigo sa nakaraan. Ngunit ang pangakong ito ay hindi galing sa tao, ito ay galing sa langit, at ang langit ay hindi nagkakamali. Darating ang araw na mauunawaan mong lahat ng sakit ay bahagi ng plano upang mapuno ka ng higit pa sa iyong inaasahan. Ang yaman ng puso mo ay hindi nasusukat sa dami ng pera, kundi sa lalim ng pag-ibig mo, sa tibay ng loob mong hindi sumuko. Ang mensaheng ito ay hatid ng mga anghel na nakakakita ng iyong tunay na halaga. Hindi ka lamang basta babae, isa kang piniling daluyan ng bagong liwanag sa iyong pamilya, sa iyong tahanan, at sa iyong kinabukasan. Huwag mong hayaan na ang nakaraan mo ang siyang magtakda ng iyong kinabukasan. Ang kapangyarihan ng langit ay kaya kang buuing muli, kaya kang itayo kung saan ka nadapa, at kaya kang itaguyod kung saan ka pinabayaan. Hindi ka kailanman nag-iisa. Sa bawat paghinga mo, may mga anghel na nagbabantay. Ngayong oras na ito, nilalapit ka ng langit sa pintuan ng bagong yugto. Isang panahon ng kasaganaan na hindi lamang material, kundi emosyonal at espiritual. Makakaranas ka ng kapayapaang matagal mo nang inaasam, at sa gitna nito mararamdaman mo na may gumagabay sa iyo. Araw-araw, kahit walang nagsasalita, ang kasaganaan ay darating hindi sa paraang inaasahan mo, kundi sa paraang ikagugulat mo. May mga tao, oportunidad, at himalang ipapadala sa iyo na ni hindi mo ipinagdasal dahil mas kilala ka ng langit kaysa sa sarili mong panalangin. Ang kailangan mo lamang ay panatilihin ang pananalig, kahit mahirap, kahit walang katiyakan, alalahanin mo ito. Kapag tila walang nangyayari, kadalasan ay doon gumagawa ang Diyos sa pinakamasidhing paraan. Huwag mawalan ng pag-asa sapagkat ang oras mo ay hindi pa tapos. Sa katunayan, nagsisimula pa lang. Ang puso mong napagod na ay muling bubuhayin ng pag-asang ito. Ang mga pangarap mong itinago na ay muling ibabalik sa liwanag. Ang mga anghel ay hindi sumusuko at hindi ka nila isusuko. Sila ang mga tagapagdala ng pangakong ito. Pangakong hindi para sa lahat, kundi para sa iyo, dahil alam ng langit ang bawat detalye ng puso mong sugatan, ngunit handang magmahal muli. Hindi mo kailangang maging perpekto upang tanggapin ito. Ang kailangan mo lamang ay buksan ang sarili sa panibagong simula.
Maraming babae ang nawawalan ng tiwala sa sarili matapos masaktan. Ngunit nais kong iparating na sa mata ng Diyos, hindi ka kailanman naging mas mababa, ikaw ay laging minahal, laging pinahalagahan. At ang pangako ng langit ay ibalik sa iyo ang lahat ng ninakaw ng takot, ng sakit at ng pagkabigo. Ang kapayapaan ay dumarating kapag tinatanggap mo ang kasalukuyan bilang bahagi ng mas malaking plano. Alam ko, hindi madali. Ngunit ito ang daan tungo sa pangakong iyon. Ang bawat araw na lumilipas ay isa ng hakbang palapit sa katuparan ng plano ng Diyos para sa iyo. Walang nasasayang, walang huli. Makikita mo ang pagbabago sa loob mo muna, sa iyong pananaw, sa iyong pananalita, sa paraan ng pagmamahal mo sa sarili. Mula roon, unti-unting magbabago ang mundo sa paligid mo. Ito ang tunay na kasaganaan, ang kapayapaang hindi naaapektuhan ng kawalan, ang pag-asang hindi nawawala kahit gabi, ikaw ay nililikha muli. Hindi ayon sa hinubog ng mundo, kundi ayon sa plano ng langit. At ang mensaheng ito ay paalala na hindi pa huli ang lahat. Wala kang kailangang patunayan sa sinuman. Ang mahalaga, naniniwala ka muli. Sapagkat kapag ikaw ay naniniwala, nagsisimula ring gumalaw ang kalangitan. May mga pagbabago kang mapapansin sa iyong paligid, mga sagot na bigla na lamang darating, mga tawag na hindi mo inaasahan, at damdaming parang dinadala ka sa direksyong hindi mo maintindihan. Ito ay dahil ang kalangitan ay gumagalaw na sa ngalan mo. Isa ka sa mga pinili, isa ka sa mga inuna, at kung nararamdaman mong hindi ka karapat-dapat sa ganitong kabutihan, tandaan mong ang grasya ay hindi ibinibigay sa karapat-dapat, kundi sa handang tumanggap. Kaya tanggapin mo ito ngayon, buong puso, buo ang pananampalataya. Ang puso mong minsang nabasag ay siyang gagamitin ng Diyos upang magdala ng liwanag sa iba. Ang bawat babae ay may misyon, ngunit hindi lahat ay handang tanggapin ito. Ikaw, pinipili mong makinig, kaya ikaw ay itataas. Sa panahon ng katahimikan, makikita mo ang direksyon. Sa gitna ng unos, makikita mo ang liwanag. At sa pagtatapos ng mensaheng ito, magsisimula ang paggalaw ng himala. Minsan, ang pinakamalaking pangyayari sa buhay mo ay hindi naririnig ng marami, kundi tinatanggap ng isang pusong marunong makinig. At kung nararamdaman mong ang puso mong ito ay binabago habang nakikinig, huwag kang mag-alala, sapagkat ito ay simula pa lamang.
Ang pagbabago na hinihintay mo ay hindi biglaang dumarating, kundi unti-unti. Tulad ng sikat ng araw na dumarampi sa lupa pagkatapos ng mahabang gabi, ganito ang kilos ng kalangitan, banayad, tiyak at puno ng layunin. Kaya kung ngayon ay tila mabagal ang paggalaw ng mga bagay sa buhay mo, tandaan mong may itinatagong kabutihan sa bawat paghihintay. May mga aral na hindi mo matutunan sa panahon ng kasaganaan, kundi sa gitna ng kakulangan. Sa iyong mga luha, natututo kang tumahimik. Sa kawalan, natututo kang makinig. At sa pananahimik ng Diyos, natututo kang magtiwala. Hindi mo man nauunawaan ang lahat ngayon, darating ang araw na makikita mong bawat sakit ay naging tulay sa pagpapala. Ang mga sugat na iniwasan mong tingnan ay siya ring mga daanan kung saan papasok ang liwanag. Kaya huwag mong itaboy ang mga alaala. Yakapin mo ang katotohanang ginamit ang mga ito upang ihanda ka sa mas mataas na layunin. Ang bawat laban ay may saysay at ang bawat luha ay may itinatanim na katatagan. Sa tuwing sumusuko ka na, laging may munting tinig sa puso mo na bumubulong, "Sandali pa." Iyan ay hindi guni-guni. Iyan ay ang tinig ng langit na paulit-ulit kang pinipiling itaguyod. Kaya kahit pagod ka na, kahit hindi mo na alam ang susunod na hakbang, huminga ka lang. Isa itong paalala na hindi pa dito nagtatapos ang kwento mo. Ang mga anghel ay hindi humihinto sa paglalakad sa tabi mo. Kahit sa mga panahong pakiramdam mo ay iniwan ka ng lahat. Hindi mo sila kailangan makita upang maniwala. Sapat nang maramdaman mong hindi ka hinayaang bumagsak ng tuluyan. Kung binabasa mo ito ngayon, patunay iyan na may higit na nag-aalaga sa iyo kaysa sa iniisip mo. Hindi mo kailangang ikumpara ang lakas mo sa iba. Ang laban mo ay iba sa laban nila. Ang panahon mo ay iba sa panahon nila. Ngunit ang plano para sa iyo ay hindi kailanman mas mababa, kundi eksaktong ayon sa kakayahan at pusong ibinigay sa iyo. Tanggapin mong ikaw ay nasa tamang yugto kahit pakiramdam mo'y nahuhuli ka. Babae, ang kagandahan mo ay hindi lamang sa anyo, kundi sa kung paano ka bumabangon. Sa bawat pagbangon, lumalalim ang iyong karunungan, at sa bawat pagsubok, lalong tumitibay ang haligi ng pananampalataya mo. Huwag mong ikahiya ang pinagdaraanan mo ngayon. Ito ang nagpapatunay na ikaw ay hinuhubog para sa higit na misyon. Kung wala kang laban, hindi mo matutuklasan ang lakas mong hindi mo pa nakikita. Kaya huwag mong katakutan ang mga araw na mabigat.
Yakapin mo ito bilang bahagi ng paglalakbay. Minsan ang tunay na pag-angat ay nagsisimula sa muling pagtayo pagkatapos ng pinakamalalim na pagbagsak. Ang plano ng langit ay hindi nakabase sa galing mo kundi sa puso mong marunong sumuko sa Kanya. Ang pagsuko na hindi pagtigil kundi pagtitiwala. At habang ibinibigay mo ang sarili mo sa Kanyang plano, unti-unti mong makikita kung paano binubuo ng Diyos ang mga bagay na akala mong wasak na. Maaaring hindi mo pa makita ngayon, ngunit may mga tagpong nakaabang sa hinaharap na ikaw lang ang itinakdang makarating. Walang sinuman ang maaaring pumalit sa papel mo sa plano ng kalangitan. Kaya kahit ilang beses kang nadapa, bumangon ka. Hindi ka pinaglalaban kung wala kang kahalagahan, kung nararamdaman mong tumitibay ang loob mo habang nakikinig sa mensaheng ito, ibig sabihin ay gumagalaw na ang espiritu sa puso mo. Ipinapaalala nito sa iyo na hindi ka isang pagkakamali, kundi isang patotoo ng muling pagkakataon. Kaya kung nais mong ang mensaheng ito ay makarating pa sa iba, ibahagi mo ito. Isa itong gawain ng liwanag. Madalas, sa katahimikan mo, maririnig ang pinakamalinaw na gabay. Kaya hayaang tumahimik ang puso mo paminsan-minsan. Iyon ang sandali kung kailan naririnig mo ang tinig ng Diyos na sinasabi, "Anak, may hinahanda ako para sa iyo." At sa mga salitang iyon, mapapaalala sa iyong ikaw ay hindi iniwan kahit kailan. Ang katotohanan ay ito, wala ni isa mang luha mo ang nasayang. Lahat iyon ay isinulat ng langit. Lahat ng panalangin mong tila walang tugon ay narinig. At ang sagot ay papalapit na, hindi lang sa paraan mo, kundi sa paraang magpapakilala kung sino talaga ang Diyos sa buhay mo. May mga pagkakataong kailangan mong bitawan ang sarili mong plano para matanggap ang higit pa sa inaakala mong gusto mo. Sapagkat kung laging ikaw ang nasusunod, paano mo mararanasan ang hiwaga ng plano ng may likha? Ang pagpapakumbaba ay susi sa pagbubukas ng mga pintuan ng langit. Ang lakas ay hindi nangangahulugang hindi ka umiiyak. Minsan, ang pinakamatatapang ay yaong mga umaamin na sila'y sugatan, ngunit nananatiling umaasa. Ikaw iyon, at ngayon ang pag-asa mong iyan ay pinapalakas ng mensaheng ito. Huwag mong hayaan na matapos ito nang hindi mo ito tinanggap ng buong puso. Kapag pinili mong magpatuloy, kahit hindi mo alam kung ano ang mangyayari, iyon ang pananampalataya.
Iyon ang kapangyarihang hindi kayang tumbasan ng kahit anong bagay sa mundo. Kaya ngayon, pinupuno ka ng langit ng kapayapaan, ang uri ng kapayapaang hindi nawawala kahit magulo ang paligid. Sa gitna ng lahat ng iniiyakan mo, may binhi ng tagumpay na unti-unting sumisibol. Hindi mo ito napapansin dahil nakatuon ka sa sakit. Ngunit ngayon, hinihiling ko sa iyo, tingnan mo ang posibilidad, hindi ang sugat. Tingnan mo ang pangako, hindi ang kawalan. Nariyan sa paligid mo ang mga paanyayang magbagong buhay. At kung sa puntong ito ay ramdam mong may kakaiba kang nararamdaman, alam mong hindi ito basta salita, isa itong pagtawag, isa itong pagyakap mula sa langit. Kaya kung kaya mo, itigil mo ang takbo ng mga alalahanin mo at hayaang ang mensaheng ito ang tumimo sa kaluluwa mo. Ang bawat araw ay panibagong paanyaya upang maniwala muli. Kaya kahit gaano kahirap kahapon, kahit ilang beses kang nagtanong ng bakit, ngayon ay paalala na may sagot. Maaring hindi pa ngayon mo ito makita, ngunit ang simula ng katuparan ay nasa desisyon mong huwag sumuko ngayon. Kung narating mo ang puntong ito ng mensahe, hindi aksidente. Isa kang babae na isinugo para makarinig, para maunawaan, at sa tamang panahon, maging boses ng pag-asa sa iba. At kung nais mo pang marinig ang karugtong ng mensaheng ito, manatili ka, sapagkat hindi pa ito ang katapusan. Sa bawat hakbang na ginawa mo sa katahimikan, sa bawat panalangin na ibinulong mo sa dilim, at sa bawat luhang hindi nakita ng iba, nais kong ipaalala sa iyo na minamahal ka ng langit ng walang kondisyon. Ang lakas mo ay hindi nasusukat sa dami ng beses na nanalo ka, kundi sa dami ng beses na pinili mong bumangon kahit sugatan. Ikaw ay hindi lamang isang babae na nakaranas ng unos. Ikaw ay isang babae na pinanday ng apoy at ginawang daluyan ng liwanag. Napakalayo na ng iyong narating, at kung hindi pa ito sinasabi sa iyo ng sinuman, hayaang ako ang unang magpabatid, ipinagmamalaki ka ng langit. Ang mga sugat mo ay naging marka ng tagumpay. Ang bawat pagkadapa ay naging bahagi ng mas dakilang kwento ng pagbangon mo. At ngayon, sa pakikinig mo sa mensaheng ito, pinili mong patuloy na magtiwala, magmahal at maniwala. Kahit hindi mo pa alam ang susunod na yugto, ang pagmamahal na ibinibigay sa iyo mula sa kalangitan ay hindi kailanman nagbabago. Hindi ito nakabase sa mga nagawa mo o sa mga pagkukulang mo. Ito ay buo, dalisay at sapat. Kaya sana sa bawat pag-ikot ng mundo, madama mong hindi ka nag-iisa.
Maraming beses ka mang nadapa, pinatunayan mo sa sarili mong may lakas kang hindi kayang kuhanin ng kahit anong pagsubok. Salamat sa pagbibigay ng oras upang marinig ang mensaheng ito. Salamat sa pagbubukas ng puso mo upang tumanggap. At kung tunay mong naramdaman na ito ay para sa iyo, inaanyayahan kitang ipahayag ito sa pamamagitan ng pagsabi ng "Kaya ko ang lahat ng bagay sa pamamagitan ni Kristo na nagpapatalakas sa akin." Kung naramdaman mong ikaw ay pinagpala ng mensaheng ito, hinihikayat kitang sumama sa aming komunidad sa pamamagitan ng pag-subscribe sa aming channel at pag-activate ng notification bell. Sa ganitong paraan, hindi lamang ikaw ang mabibiyayaan, kundi marami pang kababaihang naghihintay ng liwanag at gabay na gaya ng natanggap mo ngayon. Hanggang sa muli, ang langit ay laging nariyan at ikaw ay laging minamahal.